Uy, best friend lang, tropa-tropa lang, okay lang. Eh, paano, paano ulit yung sample niya? Ikaw, ikaw, okay lang sa'yo, picture lang kita. Oh, picture lang kita. Sino dalawa? Kayong dalawa, okay lang, kayong dalawa picture. <laughs> Ang bilis niya sumagot. <laughs> Napaghalata ka pa. Ganun agad oh. Makita mo lang itsura siya. Ganun agad siya oh. <laughs> Okay lang, picture lang kayong dalawa. Ha? Okay lang. Ano yun, magkaibigan kayo? Or ano? Ha? Ano? Best friend? Uy, parang nasaktan siya yung sinabing best friend lang. <laughs> Okay, best friend lang, tropa-tropa lang, okay lang. Kasi, okay lang ba? Picture lang ko kayo. Sige. Pangalan mo? Ano pangalan mo? John. Tsaka ano pangalan mo? Ha? Isabel. Okay, so okay lang sa inyo, nagko-content ako ngayon. Isama kayo sa content. Game na game siya, oh. Game na parang ito na yung pangarap niyang hinihintay, eh, no? Game na game, eh. Okay lang, tanggalin mo yung bag. Okay. Ay, yung bagay. Ang ganda. Ang ganda sa camera, oh. <laughs> Sa, wag, wag ano, pakita mo yung ngiti mong ano, pogi. Yung parang stick. <laughs> Yung parang, yung wag, wag masyado yung ngiting-ngiti, ha. Kita kasi ngala-ngala mo, eh. Yung, yun lang, konti lang. Konti lang. Akbay sa kanya ganyan. Tropa lang to, walang mali siya, walang mali siya. Uy, namumulos siya. <laughs> So, mas something, mas sweet. Eh, ganun. Hawakan mo yung braso niya, sige. Sweet na, naka, uy, game na game. Sabi niya, oh, dumila. Ay, ayos na to. Masyado pa naman, dumila. Hawakan mo yung braso niya, sige. Okay, yun oh. Tapos ganun ka. Yun, oh, ito na yung hinihintay mo. Ito na yun. <laughs> Sige, sige. Sige. One, two. Last na lang, mag-eyes to eyes na. Sige, eyes to eyes na lang kayo. Sige, eyes to eyes. Hindi na. Sige, eyes to eyes lang.
Di man araw-araw na nakangiti, at ilang beses na rin tayong naging hindi. Di nga mabilang ang ating mga
Tapos, yan, yan. Medyo close. Mas, mas dikit pa. Tapos, uh, tingnan mo siya. Okay, tingnan mo siya. Si ate, tingnan mo si ate. Oh, tingnan mo si ate, ate.
Eto tayo, ngunit sa huli
Face nyo. Konti lang, konti lang nakaganyan lang. Pero nag-eyes to eyes kayo. Yan, yun, yan. Pa paano, paano ulit yung sample niya? Sige, sige, practice, practice, practice. Okay, one, two, three, kunwari, oh. Ay, yun, oh, yun. Smile.
din man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.
Kung balikan man ang hirap, luha at lahat, ikaw ang paborito kong desisyon at pag